So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. At andito ulit ako mga kamamay upang maghatid o magbahagi na naman sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa inyong mga buhay pag-ibig. Ayan. So at this moment of time mga kamamay, ang magiging topic natin is ano nga ba ang mga bagay na kailangan mong gawin upang kabaliwan ka ng isang lalaki. Oo, upang kabaliwan ka ng isang lalaki. Yung tipong ikaw ay hahanapin niya, minuminuto, oras-oras, at hindi-hindi ka niya makakalimutan. Alright? Sa madaling sabi, palagi kanyang mamimiss, palagi kanyang hahanap-hanapin. Alright? So bago natin pag-usapan yung topic na yan, mga kamamay, alam ko, excited na naman kayo. Pero ipapaalala ko lang sa inyo mga kamamay na huwag niyo pong kalilimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell if ever na nagugustuhan nyo yung mga videos na ina-upload ko dito. Lahat po ng ini-upload ko is uh, mga love advice na po pwede pong makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Alright? So at this moment of time mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang sa ganon is kabaliwan ka ng isang lalaki? So number one, maging masaya at kontento sa inyong relasyon. Mga kamamay, wala nang sasaya pa, okay, sa isang relasyon na healthy, sa isang relasyon na talagang uh, nagmamahalan kayong dalawa. So ipakita niyo po mga kamamay sa isang lalaki na talagang tapat kayo, na talagang masaya kayo sa inyong relasyon. Okay, so iparamdam niyo po yan araw-araw sa inyong mga minamahal. Okay, iparamdam niyo po yan sa inyong mga partner na lalaki. At talagang kapag ka naramdaman yan, okay, so hindi hindi kanya makakalimutan. Lagi kanyang maaalala kahit siya ay nasa trabaho. Kung siya ay walang iniisip na ginawa mong mali, okay, sa inyong relasyon, eh talaga nga palagi kanyang maaalala at hindi kanya makakalimutan. Pero kung ikaw ay puro sakit na lang sa ulo, ikaw ay puro problema na lang ay binibigay sa kanya, oo, maaalala ka rin niya palagi. Okay, kapag ka puro sakit ng ulo ang inyong ibinibigay. Pero in the way na ayaw niya yung ganon, di ba? In the way na lalayo ang loob niya sa iyo kapag ka puro problema na lamang ang ibinibigay mo sa kanya. To make sure, para hanapin ka ng isang lalaki, para sa ganon ay mamiss ka ng isang lalaki at kabaliwan ka ng isang lalaki, ipakita mo sa kanya na masaya ka, na kontento ka sa inyong relasyon. Yung tipong uh, lahat ng bagay ay binigay mo sa kanya. Yung tipong uh, lahat ng pangangailangan ng isang lalaki pagdating sa pagmamahal ay ibinigay mo na sa kanya. Sa madaling sabi mga kamamay, okay, ipakita nyo lang po sa inyong mga partner na talagang masaya kayo at kontento. Kasi kapag ka masaya ka sa isang relasyon mga kamamay, so nandiyan po yung ibig sabihin ay uh, nandiyan po yung kontento tayo sa ating mga minamahal. Siya lang palagi hinahanap natin at hindi na natin nagagawa humanap pa ng ibang mga babae. Siya lang talaga ang ating kababaliwan, siya lang, lang, siya lang talaga ang ating hinahanap-hanap at siya lang talaga ang ating kailangan. So to make sure mga kamamay, nakabaliwan kayo palagi ng isang lalaki, Okay, pakita nyo po na seryoso kayo, kontento kayo at masaya sa inyong relasyon. Okay, so yun yung number one tips ko sa inyo, maging kontento at masaya sa isang relasyon. So number two, para mabaliw sa inyo ang isang lalaki. Maging malandi kayo, pero huwag niyong ipapakita na needy kayo. Pag sinabing needy mga kamamay, halos oras-oras na lamang hiningi niyo ang oras ng isang lalaki. Halos oras-oras na lamang nag-demand kayo ng kung ano-anong bagay sa kanya. Okay, especially yung attention niya. Alam niyo may trabaho, alam niyo pumapasok, pero pinagpipilitan niyo pa rin na puntahan kayo sa inyong bahay, which is hindi po dapat, okay, sa, sa lahat ng pagkakataon. Huwag kayong needy, huwag kayong ganyan mga kamamay. Sa isang relasyon, kapag ka masyado kayong needy, lalo po kayong hindi nakakatanggap ng oras sa kanya. Hayaan niyo po na ang lalaki ay magbigay ng oras, ng panahon sa inyo kung talagang mahal kayo ng mga yan. Okay? So sabi ko nga, maging malandi pero iwasan nyong maging needy. So, kapag po kayo is medyo malandi, sabihin na natin na masyado nyo kinukulit, masyado nyo uh, hinaharot, di ba? So kapag ganyan, eh talagang nakakapagbigay ng dagdag na spices sa inyong relasyon at talagang uh, sabihin na natin oras-oras hindi ka makakalimutan ng isang lalaki. Kapag ka halimbawa na oras-oras nilalandi mo siya, oras-oras napael mo siya, di ba? So yung mga ganyan ba? Okay? So kapag ka ganyan ka sa isang lalaki, lagi mo siyang hinaharot, lagi mo siyang uh, pinapatawas pamamagitan ng uh, simpleng paglalandi mo sa kanya, pero wag naman yung sobrang needy nyo. Okay? So minsan kasi ang isang babae, kapag ka masyado na silang nagiging masaya, namimiss niya yung lalaki. So kapag ka namiss yung lalaki, nagiging needy, nagiging uh, medyo matakaw sa oras, gusto palagi makasama yung lalaki. So sabi ko nga, hayaan niyo po na ang lalaki ang magbigay ng panahon sa inyo. Wag na wag niyong hihingin, wag na wag niyong hihingan. Kasi the more na hiningi ninyo, nagiging needy kayo, the more naman na nape-pressure ang isang lalaki. Hayaan nyo sila, kung kailan lang sila may oras, pagkakataon, hayaan nyo sila ang magbigay nito sa inyo. Pero ang isang uh, best way ko para hindi kayo makalimutan ng isang lalaki, kabaliwan kayo ng isang lalaki, eh lagyan nyo ng mark. Okay, sa kanilang isipan sa pamamagitan ng paglalandi ninyo. Harutin ninyo paminsan-minsan, minsan banatan ninyo ng mga pick-up lines. So yan yung magandang uh, way para sa ganun, hindi kayo makalimutan ng isang lalaki at uh, mataas ang tsansa na bigyan kayo nila ng mas maraming oras. Okay? So number three, patuloy nyo pong itaas o improve o i-improve yung romance sa inyong mga partner. Alright? So sa madaling sabi, inyo pong uh, bigyan ng mas mataas na romance, pakiligin po ninyo palagi ang inyong mga partner, especially ang inyong mga partner na lalaki. So pagdating naman sa kama, sa mga may asawa dyan, ano, so yung romansa, itaas nyo po mga kamamay. Sa madaling sabi, Uh, magbigay kayo ng ilang mga romance na hindi pa niya na-experience sa kanyang buong buhay. Ibig sabihin, uh, patuloy niyo po silang uh, painitin, patuloy niyo pong i-improve ang inyong pagmamahal sa kanila. Paano patutunayan? Siyempre, pagdating sa romansa, sa romance. Okay? So, mag-research, research kayo kung papaano ba itataas ang romance uh, sa pagitan ninyong uh, dalawa, di ba? Pagka nag-i-improve ka pagdating sa ganyan, meron kang mga techniques, meron kang strategies na ginagawa na hindi pa niya alam. So, baka mag-effort din siya sa kanyang sarili na mag-improve pagdating sa romance. So, hindi lang siya yung masisiyahan, pati ikaw. Okay, so sa ganyang pan, sa, sa ganyang paraan mga kamamay, kapag ka in-improve niyo po yung romance, yung inyong romansa sa inyong uh, loving-loving, eh talagang mag-i-enjoy yan, hindi kanyan makakalimutan. At baka next uh, session, eh mag-isip siya ng mga makabagong uh, pamamaraan pagdating sa loving-loving na ganyan. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, para kabaliwan kayo ng isang lalaki, everyday mga kamamay, everyday o araw-araw kayong mag-improve pagdating sa romance na ganyan. Sigurado ako walang lalaki ang tatanggi, okay, sa isang babaeng nag-i-improve araw-araw pagdating sa romance na ganyan. Alright? So next, hayaan mong mabitin siya palagi sa iyo. Okay? Sa lahat ng bagay, lahat ng pagkakataon, hayaan mo siyang mabitin sa iyo. Kasi ang isang lalaki, the more na nabibitin siya, the more na nagkakaroon siya ng eagerness para isipin ka, para makasama ka, para makausap ka. Sa madaling sabi mga kamamay, gawin mo lang na palagi siyang bitinin. Papaano ba? Bigyan mo naman kami ng example kamamay, okay? Kung kayo man ay babago pa lamang nagkakakilala, okay? Hindi pa man kayo opisyal na kayo, so payo ko lang sa mga babae, lagi niyo pong bitinin ang isang lalaki. Papaano? Halik, yun nga, sabi ko nga sa inyo, kung hindi niyo pa kilala masyado yung lalaki, so po pwede niyo po silang, uh, pwedeng uh, kapag ka malapit niyo na silang sagutin, eh mas pahabain niyo pa yung range ng panliligaw nila. For example, iparamdam niyo po sa kanila na ipapili niyo sa kanila na malapit niyo na silang sagutin, pero hindi pa, okay? Siguro isang buwan pa bago niyo sila sagutin. Yung bang pabitin factor, pabitin effect, para sa ganon, tumaas po yung curio- curiosity ng isang lalaki sa inyo, di ba? Kahit sa usapan. Okay, kung kayo man ay mayroong magandang napapag-usapan sa text, minsan bitinin nyo rin mga kamamay kapag ka nasa kagandahan na kayo ng usapan, eh medyo i-delay nyo po ang reply. Okay, i-delay nyo po. Siguro after one hour na lang kayo mag-reply, di ba? So sa ganyang sistema, sa ganyang pamamaraan mga kamamay, eh talagang uh, kinakabaliwan kayo ng isang lalaki. Yung tipong uh, pagbalik mo, pagbasa mo ulit ng mga message niya, Sunod-sunod na po yung chat sa inyo. Bakit? Eh kasi nandun na yung gigil ng isang lalaki para makausap ka, lalo kung maganda ang inyong pinag-uusapan, sunod-sunod na po ang kanyang tanong. Hindi pa man kayo nasagot sa kanyang huling tanong, eh sunod-sunod na po ulit. Makikita niyo naman yan mga kamamay eh. Si status ng kanyang pagchat sa inyo, pagte-text sa inyo, so sunod-sunod po. Sila po ay interesado at talagang kinakabaliwan kayo kapag ka ganyan. So uh, isang tips ko sa inyo mga kamamay, bitinin niyo po sila palagi. Para sa ganon, eh talagang asamin kayo ng isang lalaki, kabaliwan kayo ng isang lalaki sa ganyang mga simpleng tips lamang. Alright? So, yun lang mga kamamay. Sana kahit pa paano ay makatulong ang mga bagay na to upang kabaliwan ka ng isang lalaki pagdating sa inyong pag-ibig. Alright? So, uh, mga kamamay, kung gusto niyo po yung mga ganitong klase ng love advice pagdating sa inyong buhay pag-ibig, huwag huwag kalilimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell, and maraming maraming salamat po sa inyo. So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.